Go, musulta diri, guys. Wow, nindot ka diri, guys. Oh, wow, grabe, guys. Wow, di ba? Nagsiga-siga, guys. Wow, nice. Oh, di ba, guys? Grabe. Diri lang na makita diri, guys, sa Perez Park sa Lucena, guys. Inyo ang ilang Christmas tree nga giant Christmas tree. Oh, dako kayo, guys. Nindot kayo. So maglibot-libot na diri, magtanaw-tanaw ta diri, guys. Atong pasyalan ang Perez Park Lucena, guys. Nindot kayo, guys. So atong makita diri may kuan diri, guys, oh. Wibang bato. Wibang bato. Wibang bato, guys. Nandiyan may mga dragonfly na mga nakalagay na mga decoration, guys. So tara, baba tayo, guys. Let's go. Wow. Daghang tao diri, guys. Grabe. So aligre kayo diri, guys pag hapon na, guys, kay daghan kayong tao nga rin ang namasyal, guys. May mga nagtinda po, guys, oh. Ayan si ate, oh. Oh, di ba? Tapos may mga palaruan dito sa mga pambata. Oh, ayan, guys. So nindot or nice kay diri ang ilang parking, guys. Oh, di ba? Asa ka pa manana, guys? Asa ka pa manana, guys, nga makakita nga parking nga grabe kay din nga dako kay ilang parking, guys, nya limpyo po kay, guys. Tanawa, guys. So mungadto ta, guys, oh. Ato na duolon diha, guys. So let's go. Grabe sadya alegre kay guys.
Mamaya na, Utoy! Mamaya na!
So ayan, guys, so ang siga-siga na rin, guys, oh, nindot kayo, guys, oh. Ang kanilang mga Christmas light decoration, guys. Oh. Nga pwede mo nga rin mamasyal, mag picture picture taking, guys, sa mga may mga Christmas light, no. So dili lang siya pwede kanang hawakan, guys, kasi baka makuryente tayo, makuryente, no. So bawal hawakan yan. Ayan. So luag kayo ni guys, ato ni siyang pasyalan or libutin ang buong Perez Park diri sa Perez Park, Lucena. Oh, and then ang STI College. Ayan ang STI College, guys. Ito ba? STI College. Oh, di ba STI College? So let's go. So iba naman tayong park, guys. Guys, so nindot kayo ilang Christmas light, guys. Oh, tanawa, guys. Oh, grabe ang ilang Christmas light, oh. Dako kaayo. Ay, si ate may mga nagtitinda dito, guys. Daghan rin mga nagtitinda, guys. Ayaw lang mo kabalaka, guys. Ug dili pa mo kakaon ug mga rin mo sa Perez Park, guys. Huwag kayong mag-alala kung halimbawa hindi man kayo nakakaon kasi marami din ditong mabibilhan ng mga pagkain, guys.
Grabe guys, ang ating vlog karong adlaw guys. Ayan oh, may mga tindahan rin guys. Oh, di ba? Oh. Ayan. Oh, natin mapalitan rin mga pagkaon guys kung nagutom ta. Oh, di ba? Oh. Ayan, may mga nag-picture picture guys, oh. Oh, di ba? Karamihan dito sa mga pumupunta dito guys, mga estudyante guys. Ayan. Malawak ang Perez Park sa Lucena guys. And then ang kanilang ayan, Quezon Convention Center guys. Ayan. Ayan yung Quezon Convention Center. Oh, di ba? Ang kanilang malaking Christmas light na makikita dito sa Perez Park, Lucena. Titingnan natin dito yung mga tinda dito guys. Tara, puntahan natin guys at para makita nyo guys. Let's go!